So, ito ang gagawin natin. Tinanggal natin itong ating brake pad. Yan. Lumang brake pad sa ating mountain bike. At pag nagpapalit ako ng brake pad, gusto ko tinatanggal ko yung piston. So, tinanggal natin yung piston at binunot na natin yung piston casing. So, ito yung binunot na natin yung brake pad dito at pinush na natin yung piston. Kailangan niya ipupush yung nasa loob na puti na yun. No? Kailangan na nasa loob yun bago tayo maglagay ng bagong brake pad. Bumili na rin tayo ng bagong brake pad. Ito, Shimano disc brakes, brake pads na BPG05A RX. Ayan. <clears throat> Ito yung bagong ilalagay natin dito ngayon. Palitan natin. Tapos, babalik mo na lang yan. Lagay yung bago. Tapos, napakadali lang na trabaho ito, mga kapatid. Kaysa ipagawa nyo pa yan, napakamahal. At ito, nilagay na natin yung bagong brake pad. Ipinush natin dun. At saka natin ilagay yung pin pabalik dito. Yun. So, pwede natin siyang ilagay ulit. Ayan. Ayan. Hindi natin siya itatight muna kasi pagka tinight natin yan, kailangan ng press yung brake para mag-level siya. So, ganyan lang, napakadali ng paglagay ng brake pad. Mas madali pagka tinanggal mo yung piston casing. Yan. So, balik na natin yan and then saka natin siya pahigpitan ng konting-konti lang muna. Huwag muna all the way kasi kailangan natin i-press yung brake para ma-align to. Ganun lang. Dahan-dahan din tayo sa pag huwag natin hawakan yung rotor kasi pag nalagay ng oil yan eh, hindi maganda. So huwag natin muna siyang pahigpitan ng husto. Kailangan natin siyang sa i-brake. So natanggal na natin yung brake pad at nilagay na natin yung brake pad sa likod. Dito naman tayo sa harap. So napakadali lang nito. Kailangan lang tanggalin tong pin. Yan, ayusin mo na yung pin na ganyan. Hilain. Pinapalitan natin yung brake pad natin sa ating mountain bike. So ngayon, pwede natin na tanggalin ito. Ito yung lumang brake pad, oh. Nako, pudpud na pudpud na talaga. Yan yung lumang brake pad, oh. Tinanggal natin. Ngayon, mas gusto kong naglalagay pag tinatanggal ko yung piston casing kasi mas napupush mo yung piston pabalik. So tanggalin natin tong piston casing. Ayan. Tapos saka natin ilagay yung brake pad na bago. Pero bago natin ilagay yung bago, kailangan natin i-push in yung piston niya. Kung hindi, hindi yan. Tinatanggal na natin yung screw ng piston casing. Natanggal na natin yung lumang brake pad. Saka natin siya Ayan. Kasama pala yun. Tinanggal natin yung buo. <laughs> Okay lang yan. So, tanggal natin siya. Lagay mo natin yan dyan. Kasi doon yun. Pag ganun. Yan. So, ito na yung ano niya. Yung piston casing. Ayan, nakikita niyo yung nasa loob na yun. Kailangan natin i-push in yun. So, ang ginagawa ko, mas madali. Pinapasok ko itong long nose. At nagagawa naman niya. Okay naman siya. Yung ginawa ko, ayan, pumasok na yung piston. <laughs> Mas madali itong long nose kaysa ron sa binibil yung mga ano, yung mga screwdriver, mas nakakaano. Ayan, pasok na yung kanyang piston. So, ito, lagay na natin itong bagong brake pad. Tingnan natin kung ay, laglag. Yan yung bago. Huwag natin hawakan yung kanyang ano. <laughs> Hindi dapat hinahawakan yan. Dapat hindi hinahawakan yung kanyang padding. Hanapin natin yung spring niya. Ayan. Ayan mga yan, kasama yan. So, kailangan natin i-align ito. Ganyan. Tapos yung isa, pag ganun. Ayan. Saka natin siya i-insert dito sa casing. Na-push natin yung piston. Ngayon, kailangan natin siyang push in dyan. Ayan. Tapos yung kasama niyang pin. Ayan. Balik natin. Ayan. So, ngayon ay ilagay na natin. Na-push natin yung piston, meron siyang allowance. Ibalik na natin ngayon ito. Ang pagbalik nito, kung paano natin tinanggal, ganun din natin siya ibabalik. <laughs> Yan. Ganun lang kadali. Save some money, guys. Kaysa naman sa mapagawa mo yan eh. Mura lang yung ano, yung brake pads ng mountain bike na ito. Shimano rin siya, SLX. Mura lang, $15 ang isa. Isang pair. So, bali $30 plus tax. Dalawa na harapan at sa likod. So, yan. Ilagay na natin. At mukhang pumasok naman siya ron sa rotor. Walang problema. Kaya mas maganda tanggalin yung piston casing. Mas advisable. O, kung muna natin palang paigpitan, kailangan natin ipreno yan para mag-align. Yan, yung ano lang muna. Ayan, ganyan lang. Saka natin ipreno ito. Saka natin ipreno. Saka natin ipaigpitan para align siya. Ayan. Ayan.
Ayan. Ayan. Ayan, isa. Ayan. Kailangan mahigpit. Hindi ko alam kung anong adjustment level nito. Pero kakapa na lang tayo. Iyon. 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 Saka natin i-release to. Yun. So, checkin natin. Ayun, maganda oh. Uy, maganda ang preno. Ayos. Walang kaproblema. Napakadali magpalit. Harapan at likod, eh, ano? So, pwede na to sa Silver Lake. Let's go!